Tayo dito kumuha ng ano, ng shell. Ito siya idol oh. Yan oh. Ito pwede ito. Tawag nilang dalo-dalo. Pwede yan. Yan, tingnan mo yung ano, yan. Yan, yan yung iba kumakapit yan sa may parang ano yung tumutubo na yan oh. Sa ilalim kami ngayon ng mga bakawan, mga kahoy ng dagat. Yun, malawak dito yung ano idol, yung low tide. Sa ilalim kami ng mga ganyan oh. Sa ilalim maraming ganito. Mga lamang dagat. Mas yun. Hanggang doon yan sa dulo. Lawak na ito idol. Ito pa idol oh, kabibi. Kuha natin. Kabibi din yan. Meron dito idol oh, nakuha natin. Yan. Tipon-tipon sila. Ito yung bakawan. Yan. Ito yung ano, masarap sa bawan to idol. Gataan. Kaya kung may gabi ka pwede to. Yung balunglong. Ano? Dalo-dalo tawag nila dito. Suso. Ayan idol oh. Kakaiba yung mga puno ng sa ilalim ng ano yan, ng mga dagat yan idol. Sa ano ilalim ng puno idol yan. Ang daming mga sanga-sanga ng mga gamot oh. Yan. Hindi nga makapasok dyan dahil sa mga gamot na yan. Mga lumalabas. Diyan sa ilalim na yan, yan yung mga tumitira mga ano dyan, mga shell. Yan. Ito idol oh. Yan. Ito idol oh. Yan. Puno ng miyapi. Miyapi yata tawag nila dito. Yan oh. Dahon. Ang dami. Ang daming puno. Tapos sa ilalim niya may mga buhangin dyan. Yung mga sisina ko natin, mga suso, mga kagaya nito. Yan. Kunin natin. Meron pa oh. Nakakasabit sa puno. Yan oh. Parang yung suso siya idol oh. Suso siya sa dagat. Yan. Kinukuha pa pala to. Idol. Miyugo na putol oh. Galing yan sa bukid oh. Naputol oh. Punta dito sa dagat. Niyog. Pa idol oh.
Na sa puno na putol. Parang bato lang siya oh. Matagal na yan dito kaya ano. Ito sa gilid ng niyog may parang kuhol oh. Parang kuhol siya. Yan oh. Sa dagat. Yan oh. Ah, umang to idol. Hindi to nakakain. May galamay yung ano niya eh. Yung dulo. Umang to, umang. Ito. May kuha ka? Oh, may kuha si idol oh. Ang dami oh. Ngayon, balunglong. Kuha mo? Si Richmond may kuha. Merong ano siguro dyan, may swan sa dagat. Parang pato siya. Punta tayo dun sa may ilog. Malapit sa ilog. Ang ilog na yung kabila niyan. Meron na naman dito. Yan. Tapos, ito pa oh. La. Pwede to? Pwede to? Dalawa sila? Meron pa oh.
Saging dyan.
Yun oh. Oh.
Dyan.
Pwede to, pwede to. Ah, ang daming kuha. Grabe. Lupit manguha.
Ano yan dyan ang nawakin? Ay. Dahon.
Yung sa, kunti lang sa akin.
Ako dakol.
Ikaw marami ka na. Kuha.
Oh, ha? May kabibi pa yan.
Hmm? Kabibi ka. Oo nga no. Nilagay pa sa ano, sa parcel. Ano na yan, deliver na sa Manila. Parcel.
Ay, ito na yan, Drakul. Ano? Loob dito na. Ha? Oh, Drakul.
Ito, oh.
Ah!
Ito na yung mga kuha natin, idol oh. Yan. Balunglong tsaka sihi. Tsaka ano tawag doon? Parang suso siya, daw suso.
Dalo-dalo.
Kaya mamaya na namin ito hugasan sa tabang. Hugasan na to sa dagat. Oo, kasi may puti siya sa dagat eh.
Oo, para di mamatay.
Oo.
Ay.
Ito pa oh. Yan, kuha natin. Ito pa. Sabay-sabay silang dalawa.